Sa mga nagtatanong kung paano i-apply itong Cloves Remedy para sa buhok, so papakita ko sa inyo guys kasi mag-apply ako ngayon. Bali, hatiin natin yung hair dito. No need pong lagyan ang lahat ng mga strands ng buhok. Bali, ang importante lang po ay malagyan yung scalp. Kaya matipid po siyang gamitin kasi dapat nakafocus lang po tayo sa scalp. Wala namang problema kung masali yung buhok. Pero ang importante kasi dito sa scalp. Tapos dito ulit sa gilid. Ganun lang. Okay din siya kung meron kayong bottle spray. Ako kasi guys, ito lang yung lalagyan kasi wala akong nakitang magandang lalagyan na spray. Tapos, affordable lang. Mahal na kasi yung iba. So, kung meron kayong spray type na bottle, okay din siya. Hindi kasi spray type itong nilalagyan ko ng product. Kasi wala akong makitang spray type na maganda siya. Tapos, okay lang yung presyo. Mahal kasi yung iba, guys. And medyo madaling masisira kapag bumibili tayo ng yung medyo mura lang na spray type na bottle. So, ganito na lang. Tapos, dito na naman sa gilid. Kailangan lang talaga ng time. Pwede nilagay sa daliri, tapos spread dito. Sa likod naman na part, ganito lang, hatiin lang, tapos lagyan. Kasi mag-spread na yan siya. Medyo nakakatamad siyang gawin kasi kailangan talaga ng time. Tapos ibabad mo pa bago maligo. Pero kapag naghahanap ka talaga ng effective na solusyon, kailangan mo talagang magbigay ng time, kailangan mo mag-effort. Kaysa bili ng bili ka ng kahit anong product, ang babango, ang gaganda ng lalagyan, ang daling gamitin, pero wala namang effect. Ilang buwan, ilang taon ka nang gumagamit or palipat-lipat ng product, tapos walang effect. Tapos itali mo lang, babad mo ng one hour. Then, maligo ka na. Kapag naligo na, mag-shampoo ng maayos. Tapos, pabulain ang shampoo, i-massage-massage ang mga scalp para malinis po ang scalp and nakaka-help din siya sa dandruff. So, importante na ma-exfoliate yung scalp or ma-scrub-scrub siya habang naga-shampoo. Pero huwag pong gamitan ng kuko. Dapat fingertips lang siya para hindi masugat ang ating scalp. So, ayun lang. Ibababad ko lang siya for one hour and maligo ako mamaya.